Yan, ang ingay mo kasi.
<laughs> Ang ingay mo kasi. Ang ingay mo kasi.
Kakaiba yung tunog mo eh.
<laughs> Nandito na ako sa lab.
<laughs>
What is up mga people? Ngayong araw, maglalaro tayo ng tinatawag na Getting Over It, pero Roblox version. Same mechanics lang naman to sa tunay na Getting Over It, kaya sure na sure na sure ako na magigets nyo agad. Titignan lang naman natin kung gaano nga ba kahirap ang game na to. Pero bago ang lahat, maligayang pagbabalik na naman sa aking channel. Ako nga pala ang pinakamamahal ninyong King Zen. Kaya ano pa bang hinihintay natin? Simulan na natin ang paglalaro.
Ito ako, nakahubad.
Saan kayo?
Yan, game na. Ito, playing na.
Ito nakahubad.
Ay, ikaw yan.
Babalik.
Okay, ito na.
Oo.
Oh, mahirap ba to?
Hintayin natin si Kyle, hintayin natin si Kyle. Ano, no?
Ano ba to?
Pukan tayo dito.
Uy.
Oo,
Uy.
Ano, ano.
babalik na ako, bahala ka diyan. <chuckles>
Saan si Kyle?
Tangina.
Saan si Kyle?
Nakakaasar. <chuckles> Dito. Ayun na pala si Jacob.
Ay, si Kyle. Si Jacob.
Oh, tara na.
Uy, grabe. Ang lag ko, guys. Teka lang, teka lang. Babaan ko yung ano.
Oh, mauna na ako.
Grabe naman.
Oh, nasa taas na siya.
<chuckles> <laughs> Putcha.
Okay, guys. Dito na ako sa taas.
Okey, okey. Uy! <gasps>
<laughs> Hala, nahulog. <laughs>
Mahirap to ah.
Nakakainis. Hmm.
Be careful. Oh!
Oh no.
Uy, nakakainis yung ano, control.
Oh no, our table is broken.
Uy, nakakaasar yung ano, controls.
Hirap ah. Hirap to ah.
Hmm.
Pre, nandito na ako pre sa taas. Nakapunta ko lang.
Tangina.
<laughs> Saan na kayo?
Wait lang, hintayin mo ko.
Dito sa boto.
Sa taas na ako, pre. <laughs> Kanina pa ako.
Pangit ang physics pre.
Yun.
Pangit ang physics dito. Ah!
Maghirap tayo, maghirap tayo, pre. Walang pangit, lahat maano.
<laughs> Putang inang buhay 'to. Ano ba?
Ayun, pre. <laughs> Sa taas na ako, pre. Ay, hulog. Nasaan na kayo?
Okey.
Nasaan na kayo?
'Yun. Oh, no.
Hala. Hala, grabe naman yun.
'Yun. Okey. <laughs> Please, please, please.
Nasaan na kayo, pre? <laughs> Nasaan na kayo?
<laughs> Yes! Yes!
Ay, ayun na yan.
Yes.
Ayun na si Kyle.
Yes.
Nandito na si Kyle.
Ang hirap, gagi. Ang hirap, men.
Hirap nga, eh. Uy. <laughs> Boost, boost. Paano mag-boost? Paano mag-boost? I don't know how to boost.
Yeah. Yeah. Ay, pucha, nahulog ako. Nahulog ako. Wag, wag, wag.
Ang hirap. Ano ba yan?
<laughs> Ulo, pumasok ako.
Ay, grabe naman oh. Hindi ako makaakyat guys, gagi.
Oh, yes.
Hindi ako makaakyat. Ang hirap, ang hirap, ang hirap.
Yes, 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 yes. Woo!
Ano ba yan? Lagi nahuhulog.
<chuckles> Ako ang akin.
Ay, pucha, nahulog ako.
Pangit. Ang pangit ng physics.
Ayun.
Pangit ng physics dito, pabalik.
Balik nga eh, naiinis nga ako.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na si, ano, si
Ang hirap.
Pangit ng graphics <unintelligible> ayan.
Jacob.
Ang hirap ah.
Oh, oh.
<chuckles> Pabalik-balik kasi ano.
Kob.
Hmm.
Ayun na si Kob Kob. <chuckles>
Ay, ano ba yan? Ang hirap.
Kob Kob. <chuckles>
Saan na kayo?
Dito pa rin, di makaakyat.
Dito, oh.
Hirap
Bumaba, nakababa, ano ko.
Pababa yung physics eh.
Ayan, pre.
No!
Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na si Kob Kob. Ayun na si Kob Kob.
Ayan na, ayan na.
Oh. Ba't pabalik ka, Julie?
Oo.
Bumaba, nababa ako.
Ayan na, dire-diretso na. Ayan na, ayan na, ayan na.
Tulong.
Ayan na, ayan
Ah,
Uy, nahulog ako, putya.
na nga.
ah,
Na-stuck na ako dito, pre.
Ay, gagi, nahulog.
3, 3, ah,
Ano ba yan? <chuckles> Bumabalik ako, Julie. Pabalik ako.
Ako din. Ay, putya.
Uy, go.
Uy.
Uy!
<laughs> Nahulog siya.
Di ako makabalik, gagi.
Ayoko na pre.
Kaya nyo, guys. Kaya nyo pa, guys.
Oh, oh.
Oh shit, ang hirap nito sa ano, ang hirap nito sa PC. Ang hirap laruin nito sa PC.
Mas mahirap sa mobile.
Feeling ko mas madali sa mobile.
Oo, mahirap sa mobile. Hindi ah.
Nangangawit ako. Ang hirap i-ano.
Sa maliwan.
<laughs> Ngawit.
Nangangawit ako, gagi.
Ngawit.
<chuckles>
Seryoso, nangangawit ako. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayan na, ayan na, nakaakyat na ulit ako.
Hmm. <chuckles> Julie.
Nandito pa din ako, guys. Nandito pa din ako, guys.
Julie. <laughs> Hmm.
Dito pa din ako. Tangina. Pag ako nahulog.
Hala, nahulog. Hala, hala, hala.
Bumalik ako. Okey.
Hindi, hindi, nandito na ako, nandito na ako, nandito na ako.
Hala, bumabalik. Hala, bumabalik.
Okey.
Ano ba yan?
Boost.
La, la, la.
No!
<laughs>
Okay, okay. No, no, no. Hmm? Yes, yes, yes.
Yes!
No.
La, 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 la. Bumabalik, bumabalik.
Pucha, pucha, pucha. Ako lang mag-isa sa baba.
<laughs> Solohin mo dyan.
<chuckles> Oh, mahulog sana kayo, mahulog sana kayo, mahulog sana kayo.
Ang hirap, ang hirap, ang hirap.
No, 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 no.
Ang hirap, ang hirap. <laughs> Hala, si Kyle, nagbabalik si Kyle.
Mangji-jinx ako ngayon, mahulog sana kayo. Mahulog sana
Hala, mahulog ako. Ayun, muntik na.
Ay daw, wag kang mahulog.
<chuckles>
<chuckles> Gigil na gigil ako.
No!
Yan na guys.
<chuckles>
Yes!
Hmm.
Yes!
Ano ba yan? Hala, nahulog. Ang hirap, Diyos ko po.
Yes! Yes.
Do.
<laughs> Mahulog sana si Kyle, mahulog sana si Kyle.
Oh.
Uy, mangji-jinx ako ngayon.
Wag mo magdasal. Wait lang, napapagod na ako. <chuckles> Do.
Teka lang guys, teka lang. Nananakit na kamay ko. Yan, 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 yan.
Yan.
Yan, nandito na ako. <laughs>
Uy, nasa baba ang aking hammer. Okay. Oh, dito ka lang. Oops, oops, oops.
<laughs> Nahulog si Judy. Nahulog si Judy.
<laughs>
Ina,
Uy, uy! Wait lang, wait lang. Nangawit ako.
<chuckles> Magji-jinx ako ngayon.
Yes! Ang galing ko. Ano? Mali.
Mahirap diyan sa tuktok, mahirap diyan sa tuktok, mahirap diyan. <chuckles>
I'm getting a boost.
Kaya ko to, kaya ko to.
Yung may lamp-lamp.
Oops, nagkamali ako. That's a wrong move. Uy, huwag mo ko ulit baba.
Wrong, wrong.
Balik na si Julie. Uy, ba't nagda-drop FPS?
Nagda-drop din FPS ko eh. Gagi, ano ba yan? Nagda-drop kasi FPS eh. Ala, ala, ala. Yan na, yan na, yan na. I'm back again, guys.
Napatay ko lang screen ko. Naglalag ako. Yan na.
Ala, ayun na.
Yes!
Teka nga.
<laughs>
Teka lang, teka lang.
Nasa umpisa ako.
<laughs>
<laughs>
Uy, nasa umpisa ako. Hindi biro pa ako.
<laughs> Nasa umpisa siya.
Nasa ano ako. Pinaka-umpisa.
Wala, pinaka-umpisa, ang OA mo naman, Kyle. Wala ka naman sa pinaka-umpisa.
<laughs>
OA mo, ah.
<laughs>
Ina, mga
Feeling ko kasi ito na yung pinaka-umpisa eh.
Ay, yung sa ano?
Ah! Sa pipe.
Yan na. Yan na, ala, ala, ala. Ala, ano ba yun?
Isa <laughs>
<laughs> Nagdire-diretso.
Tumabi sa'kin maji-jinx. <laughs> Tumabi sa'kin maji-jinx. Tumabi sa'kin. Malas tumabi sa'kin.
No! <laughs>
<laughs>
Bwisit!
Hirap na hirap si Kyle.
Hindi nakakatawa to. Oops, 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 oops. Naipit ako. Naipit ako. Uy, uy! Okay, buhay pa ako, buhay pa ako.
Yan na, yan na.
Yes, I'm back. Yes, I'm back.
Ba't nagka-FPS drop, gagi? Uy, Kyle, ano ba yun?
Oh shit.
Wag kang ganyan tunog, Kyle.
<laughs> Umuwi.
Kakaiba yung tunog mo eh.
<laughs> Nandito na ako sa loob. Nandito na ako sa loob.
<laughs> Putang ina, Kyle.
Wala, nag-crash na yung Roblox ko.
No.
Nag-crash Roblox ko, gagi. Teka lang, guys.
Ay, sorry kuya.
Yan, ang ingay mo kasi. <chuckles>
<laughs> Ang ingay mo kasi. Ang ingay mo kasi.
Kasi.
Ingay mo kasi.
Yan na, yan na, yan na.
<laughs>
Nagdidiretso na ako, guys. Uy, nag-FPS drop ako dito.
Puta, ipit ako dito. Ang hirap.
Kyle, nandito na ka, Kyle. Maji-jinx ka. <chuckles> Malas pa lumapit sa akin.
Uy, ba't bumabalik ako?
Ano ba yan? Ang hirap nito.
<laughs> Malas lumapit sa akin. Malas lumapit sa akin.
Hindi, gagawin kitang swerte.
Ay, ay, galing ni Kyle.
Ano ba yan?
Gagawin kitang
Ang
<laughs>
swerte.
hirap. Ang hirap, ang hirap. Ala, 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 ala.
Gagawin kitang swerte.
Ayun, ayan na. Nakaakyat na ako. Ayan na, ayan na, ayan na.
Hindi, hindi, hindi. Mali, mali, mali. Mali, mali.
Ala, ala, mali, mali, ala.
Paano ka nakapunta dyan? Paano nakapunta dyan?
Ba't ang gara ng profile, ang gara ng ano ni, ang gara na itsura ng ano ni Kyle.
<laughs> No.
Malas pumunta sa lumapit sa akin, malas.
Eh,
Mamalasin, lumapit sa akin. Uy!
gagawin kitang swerte. Oops, mali.
Alam ko na, alam ko na, alam ko na, alam ko na.
MM mo, Kyle?
Paano mo ginawa yan, gago?
<laughs>
Ayun! Ayun!
Huwag kang umakyat.
Hindi ako makaakyat, gagi. Ang hirap.
Pag umakyat ka, nahuhulog ako eh.
Isa lang talaga malas sa buhay mo, pre.
Dito na ako sa taas, pre.
Yan na, yan na, hala, hala, yan na.
Nandito na ako sa taas, guys. Buti na lang.
Huwag ka mahulog.
Nandito na ako sa taas. Nandito na ako sa taas.
Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na. Hala, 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 hala.
No, mali.
Hala, please lang, umakyat ka.
Mali ginawa ko.
Umakyat ka, Diyos ko po, Diyos ko po, hala.
Uy, wag mahulog.
Ang hirap, ang hirap. Huwag ka mahulog, huwag ka mahulog, huwag ka mahulog.
Mahulog.
Diyos ko po. Ala, ala. Ala, huwag ka mahulog, ala. Ang hirap. Kinakabahan ako. Diyos ko naman.
Ay!
Yan na, nakaakyat na ako sa wakas. Ayan na, ayan na.
Hirap, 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 pre.
Oh, kaya.
Kyle, nasan na kayo, Kyle? Nasa taas na ako.
Na-stuck pa rin sa lamp.
Tapos na ako sa lamp.
Dito.
Tapos na ako sa lamp. Tapos na ako sa lamp. Wait, nag-share screen ako.
<laughs> Hirap na hirap si Kyle. Ay, ang hirap. Diyos ko, ang hirap nga doon sa pwesto ni Kyle.
Sa taas na ako, guys.
Teka lang. Naano na yung kamay ko. Namamasa-masa na.
Oh!
Pasmado na. Pasmado ka na. Pasmado ka.
Oo, guys. Ay, nahulog. Ala, ala, nahulog. Nagdire-diretso.
<laughs> Bumalik siya.
Sino to? Sino to? Sino to?
Ano ba yan? Ala, nagdire-diretso na. Pucha naman, oh.
Yes! Yes! Yes!
Oh no, mali.
Ano ba yan? Diyan ka lang, diyan ka lang. Huwag ka umano. Huwag ka umano, Manoy. Pucha, Manoy ka, ha? Manoy ka. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Feel ko mahuhulog dito si Julie.
Undox. Undox.
Julie, mahuhulog ka na dyan.
Hindi. Hindi ako mahulog. Okay. Okay. Kaya pa. Kaya pa to.
Kaya pa to.
No!
Ano ba yan?
Hulog.
Nahulog.
Hulog.
Mali, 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 mali.
La, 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 la.
Okay. Bumalik ako, bumalik ako.
Grabe, ang hirap.
Nice, nice, nice. Oh my gosh.
Hirap pumunta doon.
Ay, grabe.
Paano niya nagawa yun?
Ay, grabe. Ay, grabe. Ayun, nice one. Nahulog ako pababa.
Oh shit. Ang hirap.
Ala, nice one. Nasa ba, na, muntik na ako mapunta sa start.
Oh shit. Hala, bumalik.
Kaya na. Maghihirap ako dito.
Si Kyle. <laughs> Si Kyle nagbabalik dito sa baba.
<laughs> Guys.
<laughs> Ang hirap, Diyos ko naman.
Isip to.
Uy, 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 uy. Ito, ito. Uy, buti na lang, buti na lang. Buti na lang. Buti na lang kala mahulog ako. Pag ano.
Ano ba yan?
Oh, no.
Ba't ganun? La, nice one.
No! Puta, nasa umpisa na ako.
<laughs> Isa ka na.
OA talaga nito. OA talaga nito. Wala naman siya sa umpisa eh.
<clears throat> Wala ako dyan, baliw.
Nahulog ako, ayoko na.
<chuckles>
Full screen na nga lang ako.
Tangina
Magpo-full screen na ako.
Pucha, ang hirap. Hindi nakakatawa to.
<laughs>
Nakapokus na nga lang ako eh.
Ah!
<chuckles> Kitang-kita.
Nagdi-delay ako. What the? Ay! Okay, nahirap na hirap ako dito. <laughs> Okay, ito dito na ako sa tuktok.
Mo talaga malalaman na may ano ka, eh, skill issue ka, eh.
Nandito na ako sa tuktok. Saan na kayo guys?
<clears throat> Mo talaga
Hinintay ko na kayo. Hintay ko na kayo.
Dito talaga
<laughs> Nasa baba si Kyle.
ano, eh.
Nasa baba si Kyle.
Ayan na, ayan na.
Wala akong nakita.
Akyat na ako, akyat na ako. Ayan na lang. Ano ba yan? Nahulog na naman. Hirap naman ito. Hirap oh. Ayun na lang, ayan na. Teka lang, chillax muna, chillax muna. <sighs> Teka lang. Hulog ka na naman, Kyle. Ayan na si Kyle. Umakyat na. Ala, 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 ala. La, la, la. Ba't ang tahimik nyo?
<laughs>
Ba't ang tahimik nyo, ha? Ba't ang tahimik nyo? Ala, ala, ala.
Yeah.
Hulog. Ah, ala.
Gago.
Wait, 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 wait. Wait. Wait, wait, wait.
Mali.
Saan na kayo guys?
Mali.
Sa taas na ako.
Shit. Mali.
Ay, what?
<unintelligible> <chuckles>
So
La, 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 nahulog.
<laughs> Hello.
Hello.
<laughs> <laughs> Wisit na lamp yan.
Maghirap kayo dyan. Tapos na ako dyan. Tapos na ako dyan.
Okay.
Tapos,
Next episode ko na to tatapusin. Ayoko na, ayoko na. Next episode ko na to tatapusin.
Oh, shit. Ah!
Ayoko na, ayoko na guys. Ayoko na talaga. Paalam na. Next episode ulit tayo magkita-kita. Salamat sa panonood.
Ay, puta na.
Salamat sa sana nag-enjoy kayo. Paalam.